Congressman Sara, finally, ano po ang nararamdaman po ng um, Gabriela Women's Party dahil uh, makakaupo na po uh, bilang uh, miyembro po ng uh, twentieth Congress uh, ang inyo pong grupo, uh, Congressman?
Masayang masaya ang mga kababaihan sa napakagandang balita, no, na ang Gabriela Women's Party ay kasama dun sa winning circle sa pamamagitan noong sixty-fourth seat. No, ngunit nananawagan din tayo ng agaran ng official na proclamation, no, para matiyak natin na makagampan na rin tayo ng ating mga duty sa loob ng Congress, makapag-file ng ating mga priority bills, at makapag-participate dun sa mga hearings, lalong-lalo na ngayon, di ba, kitang-kita natin na napakatindi ng korupsyon at uh, dapat, no, marinig ang boses ng mga kababaihan, hindi lang laban sa korupsyon, no, kundi yung pagtitiyak din na mabawi naman natin yung mga ninakaw na yaman at mailaan yan sa mga serbisyong panlipunan tulad sa edukasyon, healthcare, pabahay, paglikha ng trabaho o sa agrikultura.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm.
Ah, ganyan kahalaga ang pagbabalik, no, ng boses ng kababaihan.
Yes po. Congressman, once na kayo po ay nakaupo na po sa twentieth Congress, ano po yung mga pangunahing panukalang batas na um, uh, nais po ninyo na maipasa uh, sa Kongreso, Congressman?
Bitbit ng Gabriela ang agenda ng babae, bata, L G B T Q I A plus at ng bayan. No, kaya malawak yung uh, range ng uh, mga panukala na ating ihahain. Mula ho sa pagsusulong ng dagdag sahod para sa mga manggagawa tungo sa living wage, yung nakabubuhay na sahod, pagkakaroon ng dagdag na trabaho at kabuhayan, pagsuporta sa lokal na agrikultura at industriya, pagpapababa ng presyo ng bigas, pagkain, langis, ah, gayon din sa utilities, no, kasama na ang kuryente.
Mm-hmm.
At syempre, yung pagpapalakas ng ating mga batas ah, laban sa abuso at diskriminasyon sa mga kababaihan at L G B T. In particular, that would include, no, strengthening our laws on anti-violence against women and their children, anti-rape law, uh, itong uh, uh, pagsusulong natin ng divorce sa pamamagitan ng divorce bill at ng SOGIE Equality Bill, no, yung pagbabawal ng diskriminasyon batay sa uh, sexual orientation, gender identity, expression, at sex characteristics.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ibig sabihin lang, dap- dapat walang diskriminasyon sa anumang mga espasyo.
Mm-hmm.
Mahalaga din sa Gabriela, ang mga kabombo, yung Haba ng listahan kasi ng napanalo ng Gabriela through the years. Uh, mula sa anti-trafficking, itong relatively new na anti-online sexual abuse and exploitation of children, uh, pati na rin yung expanded solo parents Benefits and Welfare Act.
Mhm. Mhm.
Lahat ng yan, naipasa na natin, pero mahalaga pa rin ang boses natin sa Kongreso para tiyakin ang epektibong implementasyon at may substansyal na pondo. Kasi kahit batas na yan pero wala namang pondo, ay napakahirap namang maipatupad at hindi rin nakakarating sa ating mga kababayan. Kaya ho, sana masamahan niyo kami na manawagan ng agaran na proklamasyon ng Gabriela Women's Party, Proclaim Gabriela Now, at uh, excited na ho kami. No, we can't wait. Uh, we've long been prepared, no, um, to take on this important task of representing the voices of marginalized women in Congress.
Mhm.